Hello guys, medyo umokay-okay na ang pakiramdam ko guys dahil sa pag-inom ko ng yung usa. Umalis ako guys, pumunta ako dito sa mall kasi bumili ako ng sapatos. Ito guys, sapatos ni baby kasi pasok na niya bukas. Pasok kasi si Vyper bukas kaya kailangan ko talaga na wala akong sakit. Kasi sino magbabantay kay baby? So, hirap talaga, may trabaho pa. May trabaho pa ako tapos magbantay ko sa school. Ilang oras lang din ako. Kaya ito. Diba? Sabi ko na nga sa inyo eh, kahit inom ng gamot, dapat may iba ding mga remedies na dapat iniinom. Kaya nasanay kasi ako na yun kasi ang iniinom ko doon sa ano, sa Mindoro. Yun talaga ang pinapainom. Kaya kahit nung ano, uwi kami dito sa Davao, yun pa rin ang ginagawa ko. Yun siya guys. Kaya punta muna ako doon kasi bibili pa ako ng t-shirt na gagamitin ni Bibi sa PE. Kasi PE kasi niya is Wednesday.
Attention 101 41.
Ayan siya guys. Ayan siya guys. Punta muna ako doon. Ha? Hawakan ko na lang. Punta muna ako doon sa Pan Children's. Dito ako dadaan. Nabitbit ko na guys. Ito yung para kay baby. Bumili ako ng sapatos na kulay black kasi para sa ano niya, sa uniform niya. Kaya yun. Ano siya guys. Doon ako pupunta sa
Attention 1021, please contact CS.
ano, sa doon ako banda pupunta. Ayan siya guys. Ganda ng mga bulaklak guys, diba? Ang ganda niya. Diba?
41.
Ang ganda niya. Bit ko na yan ha. Ayan siya. Punta na tayo doon. Ito ko muna kayo ha. Ayan siya guys. Hinanap ko ang sa Children's. Ayun, nandun. Nandun sa dulo. Pinakadulo guys. Ayan siya. Samahan niyo ako ha. Ayan siya guys. Ayan ako magpa-counter.
Ayan, nasa pambata na tayo ha. Nasa pambata na ako. Kaya nga talagang ininuman ko talaga ng gamot guys. Talaga nabinat talaga ako. Start nung na ano ako, na CS ako, doon sa ano, doon sa Mindoro, ano, nagkaganon na. Madali na talaga ako mabinat. Lalo pag galing akong trabaho. Yun. Nakakapagod. Ayan siya guys. Ayan siya. Nasaan ang pambata? Wait lang kayo guys. Kanang pambata. Kanang t-shirt na puti.
Attention 1023, proceed to counter 35.
Ano? 4 years old.
1023, proceed to counter 35.
Tagpila.
Tagkuan ma'am, 144.
Mao na para sa 4 years old.
Ay mo inani siya kadako ma'am, depende man gud sa iyang kuan ma'am, body size. Maigo siya.
Dako-dako pa.
Dako-dako pa. Kani ma'am. 30.
Oo nga, inana.
Dako pa ni ma'am.
Tama na na.
Tama na.
Pila siya?
Tagkuan ma'am, depende man siya sa
164. Tagpila ang sando?
sando ma'am.
Oo.
Wala na may sando nga gagmay. Kani ma'am. Dito na siya sa counter po.
Thank you po. Ayan siya guys. And then, ano pa bang kulang ni Bibi? Ay, naiwan ko doon ang ano niya. Kailangan din niyang may sandal siya eh. Kasi iiwan din yun sa school. Kasi iiwan siya sa teacher. Hatid lang siya doon. Tapos kukunin lang din siya. Ganun siya guys. Naiwan doon ang kanyang ano, wait lang. Kukunin natin. Samahan niyo ako ah. Ayan siya guys.
Kaya nga talaga, saan ba ako kanina? Saan ba yung banda? Kalimutan ko na kung saan ako doon. Parang doon ata. Kalimutan ko talaga. Dito ko talaga yung nilapag. Wala na nga. Nawala. Dito ata yun sa isa. Saan ba ako napunta? Ano siya, guys? Wait lang. Hanapin ko talaga yun. Dito ko yun naiwan, guys. Ito guys, nakita ko na hinahanap ko sa wakas. Okay guys. Kailangan din kasi di TV ng ano, sandals. Ayan. Ayan. Dami ko ng bitbit guys. Kaya samahan niyo na ako, magpa-counter na ako ah. Okay? Ayan siya. Punta na tayo doon. Diba? Tsala kayo dyan guys. Kaya di ba mabisa talaga ang sungay ng usa ng Mindoro. Usa ng mga mangyan yun guys. Talagang, nako talagang, sabi ko na talaga kagabi guys. Nako, magpadala na talaga ako sa hospital kagabi. Sabi ko na talaga kay mama. Kaya sabi ni mama, uminom daw ako ng mga, pag dito kasi sa probinsya, mahilig kasi ang mga tao sa mga gamot-gamot. Pagpapahilot, ganun. Umiinom din ng mga, ano, yan siya guys. Magpa-counter na ako. Counter na ako dito. Counter na ako guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.